Shalom! Ayan, ganito po ako magbalat ng pomegranate. Dito po ako nagbabalat sa tubig para hindi ho siya tumatalsik. Ito na ho yung tat, apat po yan. Bali, apat, tatlong ano na po. Ay, hindi. Dalawa pala. Dalawang pomegranate po yan. Ito yung pangatlo. Tas ito. Babalatan ko pa yung isa. Ayan. Kasi tumatalsik po siya kapag inopen mo tas ginanon mo. Minsan may mga tumatalsik. Ayan, tinan nyo ho. Ayan. Para hindi ho siya tumalsik, ganyan daw ho yung gawin. Hmm. Ang hirap. <laughs> Ang hirap ng isang kamay. Ayan. Ganyan ho. Ayan. Tanggalin nyo lang ho siya sa pagkabit. Ayun lamang. Thank you for watching po. Kasi nung una, binabalatan ko siya sa walang tubig. Ang daming tilamsik sa damit ko. <laughs> Sobrang ano. Ayan, ganyan pala ang pagbalat ng pomegranate. Thank you for watching po. God bless.